Isaias, Kabanatang 12. At sa araw na yaon ay iyong sasabihin, Ako'y pasasalamat sa iyo, O Panginoon, sapagkat bagaman ikaw ay nagalit sa akin, ang iyong galit ay napawi, at iyong inaaliw ako. Narito, Diyos ay aking kaligtasan. Ako'y titiwala at hindi ako matatakot, sapagkat ang Panginoon si Jehova ay aking kalakasan at awit, at siya'y naging aking kaligtasan. Kaya't kayo'y iigib ng tubig na may kagalakan sa mga balon ng kaligtasan. At sa araw na yaoy inyong sasabihin, Mangagpasalamat kayo sa Panginoon, kayo'y magsitawag sa kaniyang pangalan. Ipahayag ninyo ang kaniyang mga gawa sa mga bayan. Sabihin ninyo na ang kaniyang pangalan ay marangal. Magsiawit kayo sa Panginoon, sapagkat siya'y gumawa ng mga marilag na bagay. Ipaalam ito sa buong lupa. Humiyaw ka ng malakas at sumigaw ka. Ikaw na nananahan sa Sion, sapagkat dakila ang banal ng Israel sa gitna mo.